Party to come up with something, a slate, at the very least, itong senatorial.
Mm.
Maybe kung hindi kami ako makakuha, but if I can get a, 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 a siguro imprimatur from the, patawag pa ako ng ano, then we can come, come up with a slate. I-complete na lang. Yung, yung ngayon nandyan, susuportahin na lang namin kung sino-sino. In addition, na mag, ano kami ng reserba na kung may bagong uh, sasampa na gustong tumakbo, eh, laglag ko na lang yung hindi masyado, hindi ko kakapartido, hindi ko kaibigan, o yung ayaw ko yung muka.
Yes, um.
Mm, eh, uh,
Meron gano'n? Meron.
Pero si, si ano nga po, si Senator Tol Tolentino na
Um.